Eto mga kaibigan, tayo'y uh, manunood at ating pupuntuhan po yung pong uh, fake na drama ni Bong Go sa mga tao po. At uh, siya po dito ay napakadrama, napakadami pong uh, alam nyo yun na pinagsasabing mga nakakaantig ng puso mga kaibigan. Ha? At uh, kayo po ang bumase, ha? Kayo ang bumase, papakitaan ko po kayo ng video ng uh, video ni Bong Go na paawa effect at yung mga video po talaga ng mga biktima mga kaibigan. At uh, ito po, simulan po natin yung video at uh, pagbasehan po natin, bibigyan po natin ng paliwanag dyan sa huli.
Hindi na nga maka, makasuot ng medyas. Sinong magmemedyas sa kanya doon? Yung sinabi sa akin ni Attorney Medialdea na hindi binibigay sa kanya yung gamot niya.
Malabo naman po yun mga kaibigan. Kita nyo yung mga tao, naantig eh, no? Naantig eh. Kasi ganun nga yung sinabi ni Bong Go eh.
Alam niyo ba, ni hindi nga niya alam kung ano yung gamot na iniinom niya. Binibigay sa kanya ng nurse niya.
Yun, sabay pasok ng music mga kaibigan. <laughs> Ayan na, ayan na. Luha na, luha na.
Anong,
Yun, no?
anong, anong gusto nilang gawin kay Tatay Digong? Kung kaya nilang ipadala si Tatay Digong doon, gawan niyo ng paraan paano siya ibalik dito.
Hindi na babalik yung inyong Tatay Digong.
Ang, minsan nagtitwitch yung kamay niya, sabi ni Bingbong kahapon. Kaya sa lahat ng mga politiko
Ayan, ito masama mga kaibigan eh, di ba? Yung mga mahihirap na pinatay, sinong politiko ang kakilala nun? Ha? Katawa-tawa ka, Bong Go. Sinong politiko? Ha? Kung kilala man nila konsihal, hanggang barangay chairman lang ang kilala ng mga yan, mga kaibigan. Yung mga mahihirap na pinagpapatay ng amo nitong si Duterte. Ha? Sinong politiko ang tatawagin ng mga mahihirap? Napaka-unfair talaga. Kita nyo ha? Kita nyo ang panawagan ni Bong Go. Yung mga politiko na tinulungan namin. Natuloy natin ang video.
na nakinabang kayo sa panahon ni, na pinansin kayo ni Tatay Digong.
Yan. Kita nyo ha?
Anim na taon kayong pinansin ni
Politiko mga kaibigan. Sino ang may kakilalang politiko na ganyang mga pinagpapatay na tao na simpleng mga common tao sa kalye? Na sinong politiko ang pwedeng lapitan ng mga yan? Wala. Pero itong si Bong Go, tinatawagan lahat ng politiko. Yan yung pagkakaiba. Kaya kailangan sa I C C gawin yan dahil napakalawak, napakalaki, napakamakapangyarihan ng koneksyon ni Duterte.
Tatay Digong. Yung iba dyan, pinupuntahan pa namin yung birthday.
Ayan, utang na loob.
Makakatulog pa ba kayo?
Oh, kita nyo, nakakatulog pa ba kayo? Abay, syempre naman. Mamaya, Bong Go, hindi, ikaw ang matatanong niyan kung ikaw'y nakakatulog pa.
Ha? Tulungan nyo naman si Tatay Digong. Mga politiko,
Oh, politiko na naman ang panawagan niya. Ha? Yung mga na, nasa kalye, yung mga nasa eskinitang pinatay. Sinong politikong kilala ng asawa noon, ng anak noon, ng biyanan noon, ng kanyang ama, ng kanyang magulang, kapatid? Sinong politiko ang pwede nilang tawagin? Wala.
nanawagan ako sa inyo. Pinansin namin kayo sa anim na taon, di namin
Kita nyo? Kita nyo mga kaibigan yung bias?
kayo pinabayaan. Tulungan nyo naman Tatay Digong.
Kita nyo?
Pero ngayon, pati gamot ipagkakait.
Ayun, yun naman ang malabo.
Sinong mananagot niyan pag may nangyari kay Tatay Digong?
Aba, kayo. Ayun, susugod daw sila sa Malacanang mga kaibigan. Narinig nyo yun, ha? Ganyan yung masama kapag inaantig mo yung damdamin ng tao na nakabase sa kasinungalingan.
Ayaw ibigay sa kanya. Alam niyo, wala siyang tsinelas.
Ayun, walang tsinelas.
Pati
Ang mga ganyang kulungan, pinoprovide yan ng mga damit, ng unan, ng kumot, o ng jacket. Malabong wala yung tsinelas.
tsinelas.
Sinungaling talaga tong si Bong Go.
Pati tsinelas niya, wala.
Napakasinungaling.
Nakapaa. Huli namin pag-uusap, nasa eroplano siya. Sabi ni Bingbo, Attorney Medialdea, nakapaa siya.
Napakasinungaling mga kaibigan. Sobrang napakasinungaling. Si Digong ay umalis ng may rubber shoes na, na napakakapal mga kaibigan. Paano mo sasabihin nakapaa? Napakasinungaling.
Binaba siya sa stretcher, mag-isa siya. Hindi alam ni Attorney Medialdea, saan siya dinala.
Napakasinungaling.
Sabi niya sa akin,
Propaganda nyo lang yan, malabong hindi alam.
Ninong, ikaw na muna ang tatay ko. Hindi, wala na akong tatay. Alam ko mga politiko, nakikinig kayo.
Ayan, no, politiko na naman ang tinawagan niya mga kaibigan. Nakakuha na naman siya ng koneksyon, ha? Kaya nga lagi nating sinasabi, pagka dito ginawa ang uh, trial na yan, kawawa yung, kahit sabihin natin yung isang libong biktima, kawawa talaga sa makapangyarihang koneksyon ni Digong.
Konsensya naman kayo.
Konsensya ha? Kayo, wala kayong kakonse-konsensya. Nung mamaya, ipapakita natin itong si Bong Go nasa likod dito ni Duterte. Na sinasabi ni Duterte talagang uubusin niya ang pusher.
Anim na taon kayong minahal ni Tatay Digong.
Wala.
Pinansin kayo, minahal kayo, pinaglingkuran kayo.
Sana naman, huwag niyo na mga yan. Kaya sabi ko nga, makakatulog pa ba kayo sa gabi?
Ayun, nakakatulog pa ba sa gabi? Ha? twenty sixteen nyo, twenty sixteen nyo sinimulan yung drug war, napakadaming namatay. Nakakatulog ka, Bong Go? Pambira.
Sa totoo lang, ayaw naman niyang tumakbo eh. Dahil sa inyo,
Ayun, sinisisi naman ngayon ng mga tao. Tumakbo si, tumakbo si Digong pagka-presidente dahil sa atin. So tayo ang may kasalanan. Ito yung malimit kong sinasabi, ha? Ito yung malimit kong talagang laging it- idinidikdik sa isip. Tayo ang may kasalanan kaya si Digong ay tumakbo. Sa atin isinisisi ngayon yung bintang. Diba?
ginawa niya po yun. Ito bang kabayaran
Ayun, kabayaran. O, kita nyo ha, tayo talagang sinisisi. Ito ang kabayaran natin kay Digong. Ay, nako. Diba? Tama na ang pagpapaikot mga kaibigan. Tama na yung tayo ay sumasabay sa panloloko, panggogoyo ng mga to.
sa ginawa niyang pagsasakripisyo, pagmamahal at paglilingkod para sa bayan?
Ayun, sakripisyo daw.
Natakot sa kanyang kalagayan. Is, sanay po siya na inaabot sa kanya ang lahat.
Ayun, ha, kita nyo ha. Siya daw ay nagsasakripisyo. Binanggit kanina ni Bong Go. Marami siyang sinasakripisyo daw sa sarili, si Digong. Tapos sasabihin pala ha, na lahat ng bagay ay iniaabot lang sa kanya.
Damit, pagkain, itong medisina.
Hmm. O, kita nyo ha, lahat ay idinudulot kay Digong. Yan ba yung nagsasakripisyo? Katawa-tawa, di ba mga kaibigan? Hindi ganyan yung nagsasakripisyo na idinudulot lahat sa kanya yung kailangan niya. Ultimo damit o susuotin o pagkain na idinudulot, aba, hindi nagsasakripisyo yan. Hari, buhay hari yan.
Wala po. Halos wala po akong panahon sa anak ko.
Yan ang mali, di ba? Isang panloloko na naman ni Bong Go na wala daw siyang panahon sa anak niya. Yan ang maling-mali sa buhay. Sobra ng pang-uuto sa emosyon.
Wala akong panahon sa tatay ko.
Yan, maling-mali na naman talaga. Isa na namang pangbubudol, pangguguyo.
Si Tatay Digong na po ang naging tatay ko.
Nako, malabo yan. Hindi mo mapapalitan ng tunay mong ama.
From nineteen ninety-eight hanggang two thousand twenty-two. twenty-four years yan, araw-araw kami magkasama. At sinabi ko sa kanya, Tatay Digong, hanggang kamatayan mo, hindi kita pababayaan. Lalo na sa medical mo.
Paano yung anak mo? Pababayaan mo? Na kay Digong ka na lang. Ayan ang napakalabo. Yan naman ang hindi talaga kapanipaniwala sa mga pinagsasabi mo, Bong Go.
Ngayon, sino na po mag-aabot ng medisina niya?
Ayun, so naging ano ka, caregiver ka pala ni Digong.
Sa mga nagpakulong sa kanya,
Labo mo, Bong Go. Labo, ang napakalabo.
makonsensya kayo.
Makonsensya. Napakadaming napatay, makonsensya kayo.
Makakatulog pa ba kayo?
Ayan, nakakatulog kami.
Duterte! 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 Duterte!
Tama na, tama na ang drama. Ito mga kaibigan ha, sa susunod na video, papakita ko sa inyo naman. Ha? Ito naman yung mga nagsiiyakan na talaga namang uh, wala din kapuso-puso mga kaibigan na pinanindigan ng pagiging uto-uto ng mga taong ito.
Na hindi binibigay sa kanya yung gamot niya. Alam niyo ba, ni hindi nga niya alam kung ano. Ano minsan nagtitwitch yung kamay niya, sabi ni Bingbong kahapon. Ah, tulungan niyo naman si Tatay Digong.
Ayun, no? Kita mo mga pagmumukha nila mga kaibigan, no? Halata mong hindi nag-iisip itong mga taong ito eh. Paano na yung sarili nyo? Iniiyakan nyo yung bilyonaryo?
Binab- binaba siya sa stretcher, mag-isa
Ni hindi man lang kayo nag, nag kaunting uh, sabihin natin uh, <laughs> umiyak doon sa mga namatay, yung mga batang pinatay. Nasaan yung iyak nyo?
siya. Hindi alam news. Sa totoo lang,
Bira itong mga tao, mga hipokrito.
kami, ako mismo, bakit sila pumayag?
Ayan mga kaibigan, ha, nakita nyo, nakita nyo ang mga ginagamit na tao ng mga Duterte na to. Oh, sundan natin naman mga kaibigan. Ha, yung biktima naman, tingnan natin kung sino ang tunay na may emosyon. Kaya ba nilang makita yan? Ha? Kaya makita ng mga D D S yan? Mali.
Domingo was shot. He managed to stand up
Biro mo yun, no? Tatlong anak, nawala yung isa, dalawa, naiwan, walang asawa ngayon lalaki.
and called my name.
Pambihira.
Elizabeth, he said, then collapsed right on top of our son. I pulled my son out. He was bleeding. I touched my son's temple and there was a big hole in it. I can't remember what happened after.
Ito ba, kaya bang tingnan ng D D S to? Ha? Kaya ba, kaya ba nilang umiyak dito? Ha? Kahit man lang uh, ano, yung uh, ambon lang naiyak. Yung kahit hamog lang naiyak, kaya kaya nila to?
Kukunin. Yung kapatid ko. Yung kapatid ko.
Ayan mga kaibigan, ha, kita nyo, kita nyo. Sino ang may tunay na emosyon, ha? Sino ang may tunay na damdamin? Oh, ayan mga kaibigan, ha, napakadaming video to, kaya lang pinili ko lang, pinili ko lang yan mga kaibigan. Hmm. Kaya kaya, kaya kaya ng mga D D S yun na makakita ng ganun. Ito, ito yung uh, matinding sinabi ni Digong mga kaibigan.
Hitler massacred three million Jews. Now, there is three million, there's a three million drug addict.
three million drug addict ang nasa Pilipinas.
I'd be happy to slaughter them. My
Oh. Masaya daw siyang papatayin yung tatlong milyon na drug addict.
victims, I would like to be all criminals to finish the problem of my country and save the next generation. But in Davao, I used to do it personally,
Ayun, oh, inamin niya mismo ha. Sa Davao, siya mismo personal ang pumapatay ng tao mga kaibigan.
just to show to the guys that
Mm.
if I can do it, why can't you?
Oh, kung kaya daw niyang pumatay ng tao, ay bakit kayong mga pulis hindi rin niyo ba kaya? Oh, yan ha, sample na natin mga kaibigan. Paano yan? Paano natin ipapaliwanag yan? Oh, ito pa. Ha? Ito yung pinakamatindi mga kaibigan na sinasabi ko. Yung simulang simula na manunungkulan si Digong, ha? Ito yung video niya.
My campaign against drugs will not stop until the end of my term. That will be six years from now. Until the last pusher and the last drug lord are
Ayan, ha? Kita niyo ang ginawa niya, ha? Oh, ulitin natin.
until the last pusher
Until the last pusher.
and the last drug lord are
Mm, ulitin ulit natin para sa mga D D S.
and the last drug lord are
Ayan, oh, kita niyo mga kaibigan ha. Gaano katindi, ha? Gaano katindi itong mga binitawan ni Digong na ito. Hindi ninyo paniniwalaan to? Joke lang to? Ha? Joke lang? Paano na yan? Ha? Ha? Nasaan na yung awa nyo doon sa mga pinatay? Ngayon, iyak kayo ng iyak, iyakan kayo ng iyakan, di ba? Ngalngalan kayo ng ngalngalan sa pagkakakulong ni Digong. Nagdadalamhati kayo na para bang uh, biktima si Digong ng, uh, alam mo yun, injustice. Pero tanong, tanungin natin tong mga nagsisiiyak na to, itong mga nasuporta kay Digong. Nasaan yung luha nyo doon sa libo-libong napatay sa ilalim ng drug war ni Digong? Nasaan yung luha nyo doon? Ha? Iniisip nyo ba yung mga naghinagpis noon, yung, yung mga nawalan, yung mga naulila, yung mga inang uh, humagulhol sa bangkay ng kanilang mga anak? Mga batang lumaking walang magulang. Ha? Nasaan yung luha nyo dyan? Nasaan? Diba? Habang kayo nasa social media, mukmok kayo ng mukmok, nagsasabing, kawawa si Duterte. Diba? E balikan naman natin yung mga libo-libong namatay doon sa kamay niya. Nabigyan ba ng pagkakataon nyo na magpaliwanag? Ha? Nabigyan ng due process? Yung mga binaril sa kalye, yung tinaniman ng ebidensya? Ha? Yung mga tinuring na parang hayop doon sa war on drugs? Nasaan? Nasaan yung luha nyo dyan? Ha? Tanungin ko kayo mga D D S. Sila ba kahit minsan o kayo? Ha? Nagdalamhati ba kayo para doon sa mga biktima? Kahit isang luksa lang, nagdalamhati ba kayo doon sa mga yon? Ha? O abala kayo doon sa mga palakpakan kay Digong, ha? Na nagpapadanak ng dugo sa lansangan? Oh. Nasaan? Kailangan harapin ni Digong ngayon yung batas. Ha? Kailangan niyang harapin niya. Nung haharapin niya yung batas na, naging mga mabubuti na kayong tao. Ha? Biglang nagkaroon na lang kayo ng puso sa isang matandang nagkasakit. Pero nung panahon ng kalakasan niyan, nasaan kayo? Nung mga pinapatay yung inosente sa utos niya, nasaan kayo? Nasaan yung malasakit niyo? Ha? Hustisya yung sigaw ng mga biktima. Hustisya din daw yung sigaw ni Duterte. Aba, pareho palang proseso ng batas yung hinihingi ninyo. Ha? Eh bakit hindi maayos yung sa kanila? Ha? Bakit hindi kayo humingi ng paglilitis kay Digong para doon sa mga naging biktima? Diba? Diba? Oh, nagpapalinlang kayo masyado sa drama. Hindi sila, hindi sina Digong ang tunay na biktima. Ang tunay na biktima, yung libo-libong pinaslang, yung pamilyang nawala ng mga kasama sa buhay. Ah, dinungina, dinungisan ni Digong yung bansa. Ha? Dinug, dinungisan, ginawang madilim yung bansa nung panahon ng drug war.
Iyak kayo ng iyak, di ba? Nakulong si Digong, nagdadalamhati kami. Post ko ng post ng sa social media, humihingi ng awa, di ba? Ah, sa mga mahirap, nasan yung awa nyo? Sinasabing kawawa raw daw, kawawa yung ating dating pangulo. Di ba? Parang, parang kamakailan lang eh. Na ang daming nawalan ng hustisya, pinanagot ba si Digong doon? Ha? Di ba? Tanungin, tanungin natin yung ating mga sarili. Nasaan yung luha nyo doon sa libo-libong napatay? Kalaban ba yun? Hindi naman kalaban yun. Di ba? Nasaan yung mga, yung ano, yung dalamhati nyo, yung damdamin nyo? Ah, nasaan yung mga towel nyo na umiiyak kayo? Doon sa mga asawang pinatay, doon sa mga batang pinatay, mga binatilyo, dalagang napatay, nasaan kayo? Naaawa kayo ngayon kay Duterte? May malasakit kayo sa kanya dahil matanda na, dahil anong tawag dito, dating pangulo. Pero nasaan nga, nasaan kayo nung may pinapatay? Ha? Nasaan? Ha? Sasabihin nyo, nanlaban, binaril ng nakaluhod, nanlaban ba yon? Nagmamakaawa. Oh. Nasaan na kayo? Nasaan kayo? Nasaan yung awa nyo? Pinaglalaban nyo ngayon yung taong napakayaman. Ha? Napakadaming abogado. Nabigyan ng proseso. Diba? May pagkakataong ipagtanggol ang sarili, napakamakapangyarihan. Pinalilibutan ng makapangyarihang tao. Pero nasan yung libo-libong pinatay niya? Ha? Nasaan yung mga yon? Ayun, bangkay na. Nasaan yung pagkakataon na naipagtanggol nila yung sarili nila? Wala. Wala silang abogado, walang pera. Ha? Hindi sila nakakatawag katulad ng ginawa ni Bong Go. Nasaan na kayo mga politiko? Ha? Nang tinulungan namin kayo ng anim na taon, nasa na kayo? Hindi makatawag ng ganyan yung mga mahihirap. Ngayon, ang ingay-iingay nyo. Ha? Ingay nyo sa social media, support ng support kayo doon sa mga trolls na gawa ng gawa ng drama. Grabe. Pero nung panahong madugo, ha, ang, ang mga lansangan natin, palakpakan kayo ng palakpakan, di ba? Sabik na sabik kayo makakita ng mga pinapatay. Di ba? Ang sakit isipin ng mga Pilipino, alam mo yun, nabulag ni Duterte. Masakit isipin mga kaibigan, ha? Masakit na may tao pa rin pinipiling kampihan yung mamamatay tao kaysa doon sa totoong biktima. Ha? Masakit isipin na ginagamit yung emosyon nyo, ha? Para pagtakpan yung katotohanan. Yan ay drama lang mga kaibigan. Pinalalabas na kawawa si Duterte Para makalimutan ng tao kung gaano siya kalupit, ha? Kung gaano siya kakapangyarihan noon. Di ba? Taktika yan, yung awa, ha? Yung paggamit ng awa, yung pagpapaiyak sa inyo, taktika yan ng diktador. Gagamitin niya ng gagamitin yung damdamin niyo mga kaibigan para makalusot siya sa kasalanan. Ha? Huwag na kayo magpaloko dyan, huwag nang magpadala sa drama ni Bong Go, huwag nang magpadala sa drama ni Bato. Huwag niyo nang iboto yan si Bato sa pagka-senador at yan si Bong Go. Ha? Yung hustisya niyan para sa kanya lang. Ha? Para sa kanila lang. Hindi doon sa hustisya para sa lahat. Ha? Para lang doon sa mga loyalista niya ang hustisya. Pero nasan yung hustisya doon sa libo-libong hanggang ngayon? Naghahanap ng sagot, nasan yun? Yung mga batang ulila na nga, yung mga magulang, di ba? Yung mga pinaslang pang iba na magkakaibang edad, nasaan kayo? Ha? Kaya nga ang tanong namin sa inyo, ha, gusto nyo pala ng awa, e paano na yung mga biktima? Iyak kayo ng iyak dyan sa mga drama ni Bong Go. Ano yung mga pinatay? Nasaan yung drama noon? Hindi nyo pinapansin yung drama noon? Ha? Paano yung nawasak ang buhay? Dahil sa utos ni Digong na tokhang. Oh. Hindi nyo ba iniisip na dinanas ng mga yan yung matinding hirap? Tapos papatayin nyo lang, uunawain nyo na parang hindi, baliwala naman yan eh. Kasi drug user. Ano yan, dapat pinapatay. Dapat yan eh, alam mo, nilulusaw. Di ba? Libo-libo yung namatay mga kaibigan, hindi malabo doon na meron doong inosente. Napakaliwanag na may inosente doon mga kaibigan. Kaya ito yung sasabihin ko ha, huwag na tayong magpauto sa propaganda ng mga Duterte na drama. Yan lang naman ang kanilang panlaban eh sa social media, inaantig yung damdamin nyo. Huwag tayong makisali dyan sa iyakan dahil wala namang tunay na dahilan yung kanilang pinag-iiyakan mga kaibigan. Walang basihan yung iiyakan mo si Digong, napakayamang tao niyan. Walang basihan na kayo'y maglabas ng luha sa taong yan mga kaibigan. Ha, pagdating ng araw, malamang tingnan nyo't may bahay na dyan si Sara sa Netherlands. Ha? May maganda na yang, sabihin natin kahit inuupahan, makakaupa yan. Kayo, nagbago ba ang buhay nyo? Wala. Trahedya pa rin ang buhay nyo. Ha? Trahedya ang buhay nyo. Si Digong ay naging trahedya din. Parang sinasabayan nyo ay hindi malabo mga kaibigan. Napakayaman ng Digong. Ang tunay na trahedya ay yung libo-libong may namatay na kapwa natin Pilipino mga kaibigan. Ha? Yan ang hindi nyo nakukuha eh. Yan yung hindi nyo maipalasap sa kanila yung hustisya. Ha? Kung mayroong dapat lumuha mga kaibigan, hindi nyo dapat iyakan yan si Duterte.
Hindi ba? Ang iyakan nyo yung mga batang namatay. Di ba? Yan lang ang maipapayo ko mga kaibigan. Yan lang ang aking tinatapik sa aking vlog. Wala na akong tinatapik kundi yung mga D D S. Magbago na kayo mga kaibigan. Yan paiyak-iyak nyo. Sayang lang ang luha nyo. Ang iyakan nyo yung buhay nyo. Kayo ba nakatira ngayon sa condo nung kayo ay uh, pinamumunuan ni Duterte? Hindi naman ah. Hmm. Ang daming namatay nung nakita ko nung ako ay ano. Naku, huwag nyo na akong tanungin. So hanggang dito lang mga kaibigan. At least napaunawa ko sa inyo. Ah, napaunawa ko sana sa inyo na tayo ay niloloko ng Duterteng yan. Ng mga Duterteng yan at ng kanyang mga alipores na nakapalibot sa atin, ginagamit ang emosyon, di ba? Ginagamit ang damdamin, inaantig ang puso para maawa sa kanila. Napakadaming pera ng mga yan mga kaibigan, hindi kayo dapat maawa dyan. May pananagutan si Digong dahil sabi niya, anong sabi niya? Papatayin niya lahat ng pusher hanggang mawala lahat. Papatayin niya lahat ng drug lords hanggang mawala lahat. Hindi naman nangyari yun mga kaibigan. Kahit pa anong tigas-tigasan niya, hindi nawala yun. Mas maraming namatay na mahirap. So hanggang dito lang mga kaibigan, salamat po sa panonood. At ako'y nagsabi lang ng payo, di ba? Naiwasan na natin itong mga Duterte at wala tayong mapapala dyan. Walang maitutulong sa bansa yan drama ng mga yan. Na? Walang maitutulong yan sa buhay nyo. Ha? Patuloy lang kayo maghihirap, patuloy kayong gagamitin ng propaganda ng presidente na yan. Isipin nyo yung buhay nyo. So maraming salamat mga kaibigan. Hanggang dito lang po sa susunod pong vlog. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo ng Panginoon.